Samantala, sa iba pang balita, nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng United Luzon Mango Stakeholder Association Incorporated at ng lokal na pamahalaan ng Echague para sa pagdaraos ng fifth Luzon Mango Congress at first Cagayan Valley Fruit Congress sa bayan ng Echague, Isabela. Kasama sa mga lumagda sa kasunduan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry Southern Isabela Chapter, Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela, Department of Agriculture at Department of Trade and Industry. Nilalayon ng proyekto na masolusyonan or masolusyonan ang mga hamon sa industriya ng mangga sa Luzon at magpalakas or mapalakas ang ugnayan ng fruit industry sa rehiyon ng Cagayan Valley. Ayon kay Echague Municipal or Municipal Mayor Francis Faustino Dy, malaki ang maitutulong ng proyektong ito para sa mga magsasaka kaya't patuloy ang suporta ng kanilang lokal na pamahalaan sa taunang Mango Congress. Dagdag pa rito, inanyayahan o inaanyayahan ni Mayor Dy ang lahat ng dumalo or na dumalo sa Mango Congress na nakatakdang ganapin mula Marso or ikatatlo ng Marso hanggang ikalima ng Marso twenty twenty-five sa bayan ng Echague, Isabela.